Bad trip, ang kati sa katawan. Pag nagko-commute, pag nagtatrabaho, nasa gym. Ang kati, di kaya ng ordinary soap, powder at alcohol. Kontra sa kati, sulfur for sure. Mag Doctor S. Wong Sulfur Soap. May quad action power that helps fight bacteria, fungi, parasites, and inflammation. Based on representative germs tested with regular use. Kontra sa kati, mag Doctor S. Wong Sulfur Soap Regular. Sulfur is the generic name of Doctor S. Wong Sulfur Soap. If symptoms persist, consult your doctor.
Hatid sa inyo ng Doctor Wong Sulfur Soap Regular. Kontra sa kati, mag-sulfur para sure. Available sa supermarket, drugstore, or shop online.
This is Bombo Radyo Philippines, number one, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radyo. Now, with thirty-two fully digitalized stations. Stay connected. Anytime, anywhere.
Basta Radyo Bombo!
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.
Number one. Number one in music, news, and information. This is Star F M, Best Music Station.
Serving the nation through music and information. This is ninety-five point nine Star F M. ninety-five point nine Star F M. five point nine Star F M. M.
Here now is Star F M's Top of the Hour News.
ninety-five point nine Star F M kag Star Nation para sa atong Top of the Hour News subong nga adlaw December one, twenty twenty-five. Ari na ang mga headlines para sa aton unang headline.
Star F M Local News.
A Trillion Peso March sa Bacolod City nangin madinalag-on. Kabataan na Party List Representative Attorney Renee Co nag-upod sa rally. Star Nation para sa aton kaduwang headline.
Star F M National News.
Session kag trabaho sa Senado suspendido matapos ang sunog nga nagluntad sa Senate Building. Star Nation para sa aton ikatatlong headline.
Star F M International News.
Pope Leo the fourteenth nagpadulong sa Lebanon. Star Nation para sa lawas ang aton mga balita nangin madinalag-on ang ginpatigayon nga Trillion Peso March sa syudad sa Bacolod kahapon November thirty. Ini ang gintambungan sang madamo nga mga pumuluyo nagikan sa nagkalain-lain nga sektor. Ang aktibidad ang ginpatigayon kasunod sang ika one hundred sixty-two nga kaadlawan ni Andres Bonifacio. Nagmarcha ang mga partisipante gikan sa Northern Bacolod kag halin or di gani naghalin sa South Capitol Road, samtang nag-umpisa naman sa Lupit Church ang mga gikan sa Southern Bacolod padulong sa Bacolod City Public Plaza. May ginpatuman man nga mga rerouting scheme sa mga dalanon kahapon bangod sa ginpatigayon nga pagmarcha. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod sa kongresista, ginpahayag sini nga ang ginasinggitan sa karon amo ang mapasabata ang tanan nga may kaangtanan sa korupsyon. Hindi pa nila mahambal sa karon nga sila ang madinalag-on na sa pag-deny sa International Criminal Court sa interim release para kay former President Rodrigo Duterte sa baylo. Ini ang makabig lamang nila nga kadalag-an kung mapaatbatatan nga guilty ang anay presidente sa crimes against humanity.
Star Nation, para naman sa aton ikaduwang nga balita, wala anay sang trabaho kag session sa Senado subong nga Lunes agud mahatagan sang ligwa ang pagpaninlo kag assessment matapos ang nagluntad na sunog sa building. Wala nalakip sa suspension ang mga empleyado nagikan sa security, maintenance kag general services nga padayon nga naka-duty agud masiguro ang safety kag order sa sulod sang compound. Nagpasalig si Senate President Vicente Tito Sotto the third nga wala sang may naguba nga importante nga mga dokumento bangod sa insidente. Suno sa Bureau of Fire Protection o B F P, nagsugod ang sunog sa ikaduwang uh, panalgan sang building kag gilayon nga napalong matapos ang masobra isa ka oras nga operasyon sa mga bombero. Sa unang report, ginabanta nga one point two million pesos ang balor sang halit sa pila ka mga opisina kag kagamitan. Nagapadayon sa karon ang investigasyon sang B F P kag Senate Sergeant at Arms agud matumod ang rason sang sunog. Star Nation, para naman sa aton ikatatlo nga balita, nagpadulong sa Lebanon si Pope Leo the fourteenth bilang ikaduwa kag ulihi nga bahin sa iya una nga pagbisita sa iban nga pungsod bilang lider sang Simbahang Katolika. Ginalauman nga magahatag siya sang panawagan para sa kahilwayan sang pungsod nga padayon nga ginatarget sa mga airstrikes sang Israel. Naghalin sa Turkey ang pinakaunang U S Pope nga nagbisita sa apat ka adlaw kag nagpaandam nga mabutang sa risgo ang buwas damlag sang katawhan bangod sang hindi kinaandan nga numero sang madinugoon nga inaway sa kalibutan. Sa Beirut, makigkita siya sa presidente kag prime minister kag makig-istorya sa mga lider sang pungsod. Nagalaom naman ang Hezbollah leader nga si Naim Qassem nga ang pagbisita sang Santo Papa ang magatapos na sa pagpangatake sang Israel. Kag Star Nation, for more news and information, tutok lang gyapon dire sa stasyon nga ninety-five point nine Star F M Bacolod or pwedeng pare mo mag-log on sa aton official website na w w w dot bombo radyo dot com. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo, Star F M is all for you.
The top of the hour news on Star F M.
Bad trip, ang kati sa katawan. Pag nagko-commute, pag nagtatrabaho, nasa gym. Ang kati, di kaya ng ordinary soap, powder at alcohol. Kontra sa kati, sulfur for sure. Mag Doctor S. Wong Sulfur Soap.
May quad action power that helps fight bacteria, fungi, parasites, and inflammation.
Based on representative germs tested with regular use. Kontra sa kati, mag Doctor S. Wong Sulfur Soap Regular. Sulfur is the generic name of Doctor S. Wong Sulfur Soap. If symptoms persist, consult your doctor.
Hatid sa inyo ng Doctor Wong Sulfur Soap Regular. Kontra sa kati, mag-sulfur para sure. Available sa supermarket, drugstore, or shop online.
One, two,
eight million pesos worth of prizes. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes, may dalawang mananalo ng tigwa one thousand pesos cash at gift pack.
Plus, isa ang mananalo ng special prize na isang limited edition Bombo Radyo A M F M radio with L E D lights, rechargeable, handy at hindi fixed dial at five hundred pesos cash.
Kaya pag na-announce ang inyong pangalan, takbo kaagad ng mabilis patungo sa aming stasyon dahil meron lang kayong anim na oras.
Anim na oras ha?
Anim na oras para makuha nyo ang one thousand pesos at gift pack.
Kung hindi nyo maklaim ang inyong mga papremyo sa loob ng anim na oras, bubunot kami ng panibagong winner.
Lahat ng non-winning entries ay qualified sa Grand Draw sa December twenty-seven, twenty twenty-five, na kung saan may chance kang manalo ng one million pesos in cash bilang grand prize.
At apat na one hundred thousand pesos, apat na seventy thousand pesos, apat na fifty thousand pesos, at apat na consolation prizes na five thousand pesos bilang regional prizes.
Isa sa Luzon, isa sa Mindanao,
isa sa Visayas, at isa sa N C R.
One, two, Panalo Part twenty-four ng Bombo Radyo at Star F M.
Per D O H F D A C F R R Permit Number one three nine eight, Series of twenty twenty-five.
One, two, Panalo!
Eto na ang isa sa mga nakatanggap na ng kanyang premyo bilang Special Draw Winner.
Ako si Samuel Magbanwa, taga Hervest Dos, nagdaog bilang first daily winner with special prize diri sa Star F M. Nabaton ko na ang akon nga premyo nga isa ka limited edition rechargeable A M F M radio set with L E D light kag cash nga one hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred pesos. Ang kwarta nga ako nadag-an, pagagamiton ko sa pagbakal tsinelas, pa-laundry, kag ibakal entry, mga sobre, plite, kag pagkaon. Sa mga nagapamati, mag-join naman kamo dire sa one to Panalo Part twenty-four para kamo naman dason ang madaog. Madamo gid nga salamat sa mga sponsor sang Bombo Radyo Philippines kag Star F M Bacolod. Basta Radyo Bombo, number one. Star F M, it's all for you.
Number one. Number one in music, news, and information. This is Star F M, Best Music Station.
Kabalo ka bala nga ang simple nga pagtawa o pagkadlaw may maayo nga epekto sa imo nga brain? Kung nagatawa ka, ang imo nga lawas nagapaguwa sang endorphins. Amo ini ang ginatawag nga happy hormones. Daw natural nga pain reliever kag stress reliever para ini sa imo kaugalingon. Bonus pa gid, nagataas man ang dopamine nga nagahatag sang sense of reward kag motivation. Gani, bisan fake smile lang ina kis-a, pwede ini mag-trigger sang matuod-tuod nga good vibes. Suno sa mga pagtuon, ang pagkadlaw ang nagabulig man sa immune system, nagapanubo sang anxiety, kag kis-a, mas epektibo pa kaysa sa kape sa pagpabugtaw sa imo. Gani, kung stress ka na, pangita lang sa mga memes, tan-aw ka sa mga funny videos, o kung makichika sa imo mga abyan. Kay kis-a, sa pagkadlaw Star Nation, tambal man gali.
Chicken, banana, banana, banana.
Mahilig ka bala sa saging? Anong klase nga saging? Malaba o kon madamol? Ang saging na paborito mo kanon kung ikaw ang gadayet ang isa gali ka berry, kag ang matamis nga strawberry ang hindi berry. Makalilibog, no? Gina-classify ang berry nga nagadevelop halin sa single flower with one ovary, kag may ara sang multiple seeds, kag isa ka example dira ang saging, samtang ang strawberry naman ang nagadevelop halin sa multiple ovary halin sa single flower. Kag ang makita naton nga seeds sa sagwa ang hindi seeds, kundi isa na sa ka individual nga prutas nga ginatawag achenes. Madamo man sa pamilya sang berries ang daw wala mo gina-ekspektar, pero hindi ni sila adapted ya. Legit ni sila nga berries, parehas na lang sang kamatis, orange, kag isa pa gid ka malaba, amo ang talong. Sa pihak sini ang saging, ang madamo man sa bitamina nga kinahanglan sang aton nga lawas, amo na ang vitamin B six nga kinahanglan sa aton metabolism, brain development, kag immune system health, vitamin C, antioxidant nga makabulig kontra sa cell damage, potassium, kag madamo pa sang iban.
Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing.
Star F M shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world.
This Christmas we share the love.
We share the love this Christmas.
In Bacolod, ninety-five point nine Star, Star F M.
Oops! Star Nation, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at syempre, mag-follow na rin para sa mas marami pang ganap. Mapabalita man yan, mapaimpormasyon, at mapachikahan. With Star F M, deserve mong maging updated at magkaroon ng bonggang good vibes because it's all for you. Thanks for watching!